Halos one million pesos na ang kantidad sa damyo sa mga agriculture product sa General Santos City tungod sa El Niño. Sulod lang kini sa twenty-four ka adlaw. Asa sagad sa produktong apektado, mga mais, din dose ka mag-uuma ang naapektuhan, upat ka mag-uuma sa Barangay Tinagakan nga adunay kinatibuk-ang one point three ka ektarya, lima sa Barangay Conel nga adunay nine ka ektarya, usa sa Barangay Katangawan nga adunay duha ka ektarya, ug pulo ka ektarya sa Barangay Sinawal nga gipanag-iyahan og duha ka mag-uuma nga apektado sab. Sa produktong kokwa, duha ka mag-uuma ang apektado, samtang tig-usa ka mag-uuma ang sa saging ug tubo. Usa lang sa mag-uuma og palay ug mais si Roberto Kadang nga apektado sa maong hagit sa panahon. Asa paghulagway niini, hinay ang tubo sa ilang tanom nga mais.
Init kayo na kuan among kuan diha o among ang basakan gay nako dito na failure post basakan ang kaning maisan mao na pong gagmay ang uban wala ka puso tungod sa kainit ba, labi na karon o wa pa jud closure pa jud, wa pa dito kuan kanang ulan. Kiluya ako ganing kabaw, gidala na nako diri kuan ay tubig to sa kuan kanal.
Matod ni Merlinda Dunasco, labaw sa City Agriculture Office GenSan, sa karon padayon ang ilang monitoring sa uban pang mga naapektuhan.
Actually, naa man tay mga ano no, agricultural technicians nga na-assign sa bawat barangay, agricultural barangays. Nag-inform na gyud ang ato ang mga agricultural technicians nga ah, ready na ta kung kinsa to ang naa sa amo ang list, mao to ang matagaan. Ah, aside from the corn seeds, palay seeds and fertilizers, uh, naa tay mga vegetable seeds no nga ginapanghatag. Last uh, March nagkaroon mi og seminar sa mga farmers, particularly sa corn area. Uh, considering uh,
Gani seven hundred ka mag-uuma ang anaa karon sa ilang listahan nga benepisyaryo sa mga nagkadaiyang liso og fertilizer sulod sa nuwebe ka barangay. Hinuon dugang ni Dunasco, walay nakita ang apektadong livestock ug poultry, ingon man fish pond sa syudad. Apan pahinumdom na lang niini ngadto sa mga mag-uuma.
Naa tay ginakategorize mga dato ang mga farmers. Naa tay ginatawag na model farmers wherein naay package of inputs nga mahatag sa ilaha. Ug naa pod tay uh, non-model farmers. As I remember, naa tay uh, three hundred bags of corn seeds, three hundred bags of certified palay seeds. And then also the Department of Agriculture naa pod sila gi-allocate na mga corn seeds and fertilizers. Uh, unta amo ang i-distribute na ami mass distribution of inputs uh, this coming Monday, April fifteen, provided nga mag-ulan.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.